Tila lumabas na nga ang katotohanan patungkol sa isyu kay Sandro Muhlach at sa dalawang G M A executives na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ito nga ay matapos linawin ni Sandro sa Senate hearing ang mga bintang nito sa dalawang executive. Dinetalye nga ni Sandro one by one kung paano siya sinet up nina Jojo at Richard upang makuha ng mga ito ang pakay sa kanya. Emosyonal nga na inalala ni Sandro ang bangungot na pinagdaanan nito sa kamay ng dalawang beki. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, matibay daw ang ebidensyang isinumite ni Sandro sa kinauukulan at nakita din daw ng senador ang sinapit ng pribadong parte ng katawan ni Sandro. Kaya nagdesisyon daw ang korte na tuluyan ng ikulong sina Jojo at Richard dahil napatunayan na totoo ang sumbong ni Sandro Muhlach. Narito panoorin ang video.
Meron pong motion para patawan si Jojo Nones ng contempt dahil wala pong nag-object, pinapayagan po ito at pinag-uutos. Sergeant at Arms?
Bring him to the, bring him to the, the, the detention cell. Attorney Topacio, you're not only lawyering for Mister Gerard Santos, am I correct? You are also here as an independent resource person.
Uh, yes, Your Honor.
Because you're handling cases relative to these issues.
Uh, yes, Your Honor.
Correct?
Yes, Your Honor.
Alright. Uh, kanina sinabi ko, hindi lang lalaki minomolestya, pati mga babae.
Opo.
Alright? I heard before, uh, during the lull, you were uh, uh, saying that you're, you're handling two cases.
Bill folded like a straw. Tapos pinahikit niya yung bata, pina, pinasinghot niya yung bata. Eh, first time lang ng bata. And there was really a sexual abuse. There was really sexual abuse. And they kept on denying it.
Sir,
They kept on denying it.
sir, bakit po si Sir Mister Nones lang? Bakit po yung, yung isa po, hindi?
Hindi na magsasalita isa eh. Diba, baka sumunod na rin yan kasi yung tungkol sa sexual abuse, sexual assault. Eh talaga, kasi pag binasa ko lahat yun, malaswa. Malaswa. Hindi, hindi, that's not for public consumption eh. Yung talagang ginawa, yung detalyadong ginawa sa bata.
Pero sir, sa executive session, dinitalye na ni Sandro.
Hindi na, because alam ko na eh.
Hmm.
Base sa investigation na ginawa ko, and he confirmed it eh. Alam ko na eh.
Si Sandro nagdetalye yung sa affidavit niya.
Ha?
Si Sandro nag
Yes. Kasi binasa ko affidavit.
Pero sa executive session, hindi na niya yung...
Hindi na. Kasi binasa ko na affidavit.
Bigyan siya yung t-shirt, may pantalon. Usual. Sir, ang problema kasi dito, ang problema kasi dito, this has been going on sa movie industry.
Natatandaan niya kahit draft.
Not only males, even females. Siguro na eighties, nineties, but siyempre gusto ko sumikat. Di lapit ako sa mga higher ups, sa mga director, sa mga sa mga kinaukulan para sumikat ako. Ganun lang. Pati babae, ha? Hindi lang lalaki.
Sir, hanggang kailan niyo po siya i-hold in contempt?
Eh, depende sa chair yan. Hanggat, hanggat magsabi siya ng totoo.